Palaging natsi-tsismis na L G B T ka.
Okay.
Bakit ganon?
Hmm. Talaga?
I mean,
Hindi ko pa narinig yun.
Oo.
I think nasa ang tao naman kasi, 'di ba, dalawa yung opinion niya, opinion nila, may lagi silang may opinion kung ano man yung sexualidad mo.
Oo.
Pero sa akin po kasi, at the end of the day, hindi naman yung sexualidad ko yung i-share ko sa public, which is my music.
No. Mm.
So kung ano isipin nila sa akin, then what you see, what you get.
Bahala sila.
Mm.
'Di ba? Kasi hindi mo naman kasi makokontrol yung utak ng tao eh.
Oo. Mm.
The only thing na makokontrol mo is how will you react. 'Di ba?
Mm.
Saka minsan,
As long as you know yourself, doesn't matter.
Mm.
minsan kahit ano sabihin mo,
Saka, yun na lang ang sagot ko, what you see is what you get.
Oo. Okey.
minsan kahit ano sabihin mo, sabihin mo yung totoo, hindi sila naniniwala.
Mm.
They will believe what they want
Mm-mm.
Oo.
to believe. Di ba?
Mm-mm. So, okay lang. Kung ano lang, kung ano yung pinapaniwalaan nila, kung ano yung tingin nila sa'yo, that's okay.
Mm.
Kasi at the end of the day, tao tayo eh.
Mm.
Ang mahalaga, tao tayo. So, whether babae man o lalaki, as long as we are human, yun ang nagmamatter, di ba?
Mm.
Hindi naman nagmamatter kung ano ka, kung ano man ang gender mo eh.
Mm.